Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa.
Grabe at napakarami nga regalo kay Kuya Jomar. Meron nga rin siyang money cake na binigay, meron ding money bouquet, at meron pang box na laman ay mga pera din. Siyempre at meron din siyang pa-money sash at meron din siyang money crown. Grabe at napakadami talagang blessings ang dumating sa kanila nung birthday ni Kuya Jomar.
Team Genetics.
Uy, si Kuya Jens?
Team Genetics.
Ay, ayaw mo si Kuya Jens? Ayaw mo si Kuya Jens?
Ayan. Corona ang tinik.
Ay, gra...
Corona ang tinik.
Wow!
Dapat si Carla. Ay, wala.
Ayan, ayan, ayan. Meron pa!
Wow! Kay Carla yan.
Hindi, sa ano din.
Sash.
Ay, sa akin din.
Sa birthday boy.
Ay, grabe!
Galing din yan sa Team Genetics.
Kano lahat yan? Dami niyan.
Pambira. Grabe, best friend ko na talaga si Papa Joms.
Grabe, oh.
Grabe. Ilang linggo na nakalipas.
Meron pa, may ano, may box pa yan. Regalo kay Oo.
May box pa. May box pa. Grabe.
Mas... Oh, picture, picture.
Galing,
Okay, picture, picture.
Grabe.
Ayan. So,
The best. Kakakilig.
sana all.
Meron pa pala, meron pa.
Uy!
Ba? Meron pa.
Grabe si Mayor.
Galing to kay ano, from Tita Gigi of Oregon, U S A.
Wow.
ten thousand pesos.
ten thousand pesos kay Jomar.
Wow. Thank you po.
Dito ka na lang ha.
Walang aga mo dito eh. Gigi.
Meron pa.
Kay, meron pa wait lang, mapasalamat po. Kay Ma'am Gigi of you, ano ba ito?
Kaya pasalamat ka.
Uy, may
Salamat po.
May package
package pa.
Ah, may package pa.
pa yan. From uh, Ate Mylene Victory Dionio.
Wow.
Wow.
Thank you po, Ate Mylene.
Thank you. Ano kaya laman yan?
Salamat po. Bubuksan ko na ba yan po?
Sige, mamaya buksan mo. O, hingi mo tayo ng message si Carla.
Ah, sige, mamaya ko.
Dito na rin si Carla.
Yun, ay, thank you, thank you, Carla, kasi ano.
<laughs> Thank you na agad.
<laughs> Bakit? Ano pala?
Message niya sa'yo.
Ah, message ko, sige.
<laughs>
Message si Carla. Akala ko may...
Oh, ayan.
Happy birthday po, syempre. Um, sana po marami pang blessings na dumating sa inyo. Tsaka parati po kayong mag-iingat.
Thank you.
Um, huwag din po natin kalimutan magpasalamat sa Diyos at sa taong, sa lahat ng taong sumusuporta sa atin.
Ay, oo nga.
Syempre, lalo na po sa Team Kalingap.
Mm. Opo.
Syempre, kung hindi naman po dahil sa kanila, wala naman po tayo ng ganito, diba? Syempre, thank you so much po. Tsaka,
Saka ano pa?
<laughs> Ang wish ko po para sa inyo is yung wish niyo.
Mm.
<laughs> Yung wish niyo para sa sarili. Parati lang po kayo mag-ingat and
Ayun, thank you, thank you.
Yo, grabe.
Yun. May message ba ba ako? Yun, ayan, kay Carla naman. Thank you, Carla. Kasi syempre, um, yung ano mo, yung patience mo sa akin. Kasi yung pagiging makulit ko, minsan ano rin eh, tawag niyan. <laughs>
Sobra-sobra daw ang pasasalamat ni Kuya Jomar kay Ate Carla dahil ginagawa rin nito ang lahat upang maging mas maayos ang kanilang koneksyon at mas maging close silang dalawa. May mga times nga daw na kahit gabi na ay may mga fans na nagre-request ng video call at si Ate Carla ay never daw naging madamot dito. Lagi siyang mapagbigay, mapagpasensya at lagi siyang handang gawin ang lahat para sa kanyang mga fans upang
At least aminado ka.
Amin na daw, aware ako dyan. <laughs> Kaya yun, um, pasensya na, pero yun.
Parang, parang sanay na nga si Carla, sina, pinagtsatsagaan ka na.
Kaya, pero na ano na rin, <laughs> pinagtsatsagan ba? <laughs> Grabe naman sa term.
Joke lang.
Pero yun nga, uh, thank you Carla. Kasi yun nga, pinagtsatsagan mo yung ano ko. And salamat kasi tawag niyan, kahit anong mangyari, andyan ka pa rin. Um, nakasuporta sa akin, sa love team natin, um, sa team Kalingap lalo na kasi tawag niyan, iba pa rin kasi kung ano, tawag niyan, hindi lang yung love team natin susuportahan, pati sila, sila Kalingap Rab, sila Kuya Val, lahat, yung lahat ng K-Boys, every time na nagla-live, pag, you know, pinag, um, andun siya, nagko-comment ka, minsan nga, kung nag-request silang kung pwede mag-video call, kahit sa mga di siya madamot, minsan may mga oras na siguro pagod ka rin, pero pinagbibigyan niyo pa rin kami.
Oh. Oo nga. Ang galing. Lahat ng K-boys. Andun siya. Mm. Di siya madamot, di siya. Mm. Oo.
So, so yun. Um,
Sa'yo yan, Carla, ha? Sa'yo yan, oh.
oh, sa'yo yan.
Uy, magkano kaya yan? Mga ano na yan, one hundred K.
Kaya ewan ko.
one hundred K na ata nakuha mo, Papa Joms. May sasakyan pa.
Oh, sasakyan pa. Yes, boss friend.
May sasakyan pa.
Yes. Ah, sige po. May video. Pa-picture po tayo.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ano kaya naman yan?
Kaya to.
Siguro yung tablet o ay, ano yun, cellphone.
Yan po.
GoPro?
Uy, isang sasakyan pa.
Uy, may GoPro.
Ah, may ano ba? Message. Ah, may message. Jomar, eh, ano po? Jomar and Carla, take this simple gift for both of you. I enjoy watching your teleserye. You guys have a good chemistry that makes us kilig. That's true stress reliever din. From Ate Mylene of Las Vegas.
Thank you, Ate Maylin.
Thank you po, Ate Mylene. Buksan ko.
Uy, damit?
Ano kaya? Gamit?
Damit! Wow! Sa'yo lahat yan.
Ah, baka co-op oil ako.
Sa'yo lahat yan, bro. Ayan, oh, dami mong damit.
Ay, thank you po. Si Kuya Bal.
<laughs> <laughs> Binilang ay.
Uy, salamat.
Uy, Lacoste! Grabe oh.
Uy, di yan kasi sa'yo, bro. <laughs>
<laughs> Susukatin ko pa lang eh.
Joke, joke lang, joke lang. Thank you po, Ate Mylene of Las Vegas.
Grabe.
Maraming salamat po. Kay, kay, may Carla ka din yata dito.
Hindi, sa'yo lang yan.
Ah, sa'yo lang po.
Birthday. Di naman birthday ni Carla, grabe.
Ah, sige po.
Birthday mo yan eh.
Thank you, thank you po very much sa lahat po.
Wow. Palakpakan natin, bro. Ang mga
Grabe at hindi talaga malilimutan ni Kuya Jomar ang araw na to dahil napakadaming mga tao ang nagmamahal sa kanya na pinakita kung gaano nila kamahal si Kuya Jomar. Kitang-kita rin kay Kuya Jomar na sobrang saya nito sa kanyang birthday at hindi talaga matatawaran ang kasiyahan at memories na ito at talagang matatandaan niya ito kahit anong mangyari.
dami nagmamahal. Mm.
Ang dami kong um, gustong pasalamatan pero pasensya po sa mga hindi ko pa na ano.
Pawis-pawis ka na pati.
First na nga ako. Maraming maraming salamat po sa Team Europe po, ang sponsor po. Sila po yung sponsor po ng ay, Team Jomcar Europe po. Um, sila po nag-sponsor po ng um, venue po para dito.
Wow, thank you, thank you.
Opo. Tapos, um, sila rin po, um, sila pa po ba? Team U A E, maraming maraming salamat din po. Team Jomcar Fanatic Admins and members po. Um, thank you rin po sa Team Jomcar eighteen na um, sponsor po na nagano po ng um, sa aking pong sasakyan. Kaya po, si Ma'am, si Ma'am Cora, si Tita West Coast, Tita Olive, Tita R C, Arcele, Tita Sydney, Tita Foster, Myla Cho, Tita Kat, Joanne of Taiwan, Marilyn of Hawaii, yun po.
Wow. Ma'am Cora, thank you. Thank you, thank you.
And also kay Tita Dad at kay Tita of America.
Wow.
Maraming salamat po. Maraming, meron pa po ba? Basta meron po, Team Jomcar, um, Singapore, um, Taiwan, Hong Kong, U A E, Europe, um, siyempre po Pilipinas, maraming salamat po. Sa Dubai, maraming maraming salamat po. Yun po sa mga hindi ko po um, na-mention, pasensya na po. Siguro i-mention ko na lang po kayo pag nag-live po tayo. So, yun po. Maraming maraming salamat po.
Oh. <laughs>
Love you, baby ko.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!